Anong sira ng bike mo, sir?
Sumabog, sir.
Ha?
Sumabog eh.
Ah, sumabog yung interior?
Oo.
Ah, meron akong pang repair dito, sir. Tulungan kita para di ka na maglakad. Wala kasing vulcanizing shop dito sa Ortigas eh.
Hindi, mahaba yung punit ko eh. Baka hindi kaya ng pandikit eh.
Ah, mahaba? Hindi, kaya yan, pre.
Interior.
Kaya, kaya ko gawin yan.
Mahaba yung
Ano muna natin, sir? Paupo na natin. Kanina ka pa ba naglalakad?
Kanina pa.
Saan ka pa ba galing?
Tapos may Santa Mesa.
Santa Mesa hanggang dito, San Juan? Nilakad mo lang?
Oo. Taguig pa ako, Taguig.
Grabe, ang layo. Ang layo na nilakad mo ah. Wala ka na daan ng vulcanizing?
Wala eh, wala, wala.
Ah, wala. Saan ka pa ba uwi?
Taguig pa ako eh.
Taguig?
Hmm.
Signal?
Hindi, sa ano, Barangay Katuparan. Sa may ano, Palar.
Palar? Oo, doon.
Hmm. Malaki yung, yung punit, sir eh.
Ha?
Malaki yung punit.
Malaki yung punit?
Hmm.
Hindi, kaya kong gawa ng paraan yan, pre. Dali lang. Ah, oo nga, no.
Ang laki ng punit niya.
Ang laki nga ng punit, ah. Ah, gagawa natin ng paraan para makauwi ka. Ano yan, kaya yan na punit na sobrang kanlagay ng hangin.
Kaya ako sa vulcanizing, hindi rin tatanggapin kasi malaki yung punit.
Ha?
Pag ganyan sa vulcanizing, hindi na tatanggapin.
Ay, hindi tinanggap sa vulcanizing?
Hmm, pag ganyan kalaki.
Bakit?
Malaki na rin masyado yan eh. Kailangan daw palitan ng interior.
Ah, kailangan na daw palitan ng bago?
Hmm.
Ah, ito gagawa natin paraan. Kasi walang ano rito eh.
Okay, wala to.
Walang bicycle shop dito. Wala. Nasa Ortigas Avenue tayo. Walang mabibilan dito eh.
Mekaniko kayo, sir?
Ah, hindi naman. May baon lang gamit.
Check natin kung okay na. O, ayan, di ba? Di ba wala nang singaw? Eh, check muna natin, baka may nakatusok eh.
Napunit yung ano?
Ha?
Napunit.
Na, ang alin? Ah, napunit. Ay, lalagyan natin ng ano. Ay, lalagyan natin ng tapal.
Patayip na.
Oy!
Venture. Open mo.
Ang dali lang ha. Ito sir oh. Ah, tulungan ko muna ito sir kasi malayo pa uwian na ito eh.
Hmm, ingat po, sir. Sir Nas, pa-picture.
Ah, sige.
Thank you po.
Sige, ingat sa biyahe. Oh, ayan, okay na.
Salamat, sir.
Ayan sir, makakauwi ka na niyan.
Sir, salamat, sir. Papicture ako, sir.
Saan ka pa uwi? Taguig?
Taguig. Oh. Sir, picture ako sa'yo.
Ay, makakarating ka na ng Taguig niyan.
Pwede rin makahingi ng sticker nyo?
Hop. Ayan, sticker oh.
Sir, maraming salamat, sir.
Ah, wala nga naman po, wala nga naman. Ah, mahalaga, makauwi ka na. Baka <laughs> gabihin ka eh.
Sir, anong anong vlog niyo, sir?
Ah, NAS Venture po.
NAS Venture. I ano ko na lang, sir, sa YouTube nyo.
Oo. Ah, sige po, sige po.
Subscribe ko na lang. Post ko na rin sa Facebook yung video natin.
Ah, sige po, sige po.
Sige, sir. Salamat, sir, ha.
Ah, wala naman po.
Sige, sir. Salamat.
Ingat po sa biyahe, sir.
Maraming maraming salamat, sir.
Sige po.
Baka lang panggas, sir. Panggas.
Ay, wag mo na alalahanin yun, sir. Hindi ako naniningil eh. Okay na po yun. Ang mahalaga, makarating ka na sa bahay niyo.
Sige, sir. Salamat, sir.
Sige po, sige po.
Sige, sir. Salamat. Maraming maraming salamat talaga, sir.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Sir. Sige, sir. Okay, sir. Salamat.
Sige, ingat sa biyahe.
Salamat, sir. Salamat. Ingat po kayo, sir. Maraming maraming salamat.
Wala nga naman po.
Sir.
Tulungan ko na kayo magligpit na lang. Tulungan ko na kayo magligpit.
Alin po?
Para din ang araw, tulungan ko kayo magligpit.
Ay, ako na magliligpit sir kasi gagabihin ka. Ah, ako nakamotor naman ako eh. Saglit lang yung ano, biyahe ko.
Oh, sige, sige, sige. Maraming salamat.
Wala naman po. Wala naman. Ingat sa biyahe.